Paalala po sa mga magulang, laging abisuhan ng inyong mga anak na huwag sasama sa hindi nila kakilala para hindi matulad sa sinapit ng dalawang bata sa Manaoag, Pangasinan. Pinagnakawan ang mga bata ng isang babaeng nagpanggap daw na susundo sa kanila. Makibalita tayo kay Hazel Kawaing ng G M A Dagupan.
Mangiyak-ngiyak na dumulog sa himpilan ng pulisya ang dalawang batang babaeng ito matapos daw silang biktimahin ng isang magnanakaw. Kwento ng mga batang mag-aaral ng Our Lady of Manaoag School sa Pangasinan, nilapitan at kinausap sila ng isang di nila kilalang babae paglabas nila ng paaralan. Nagpakilala raw ang babae na siya munang magiging sundo ng mga bata dahil wala ang kanilang mga magulang. Binanggit pa raw ng babaeng pangalan ng kanilang mga magulang at nagpanggap na kausap ang mga ito sa cellphone, kaya agad na kumbinsi ang mga bata. Hindi nagtagal, ipinatanggal daw ng babae ang mga hikaw ng mga bata at kinuha ang mga ito. Doon na raw tumakas ang babae. Ayon sa magulang ng isa sa mga bata, hindi nila kilala ang babaeng nambiktima sa kanilang mga anak. Naantala lang daw noon ang pagsundo nila sa mga bata sa eskwela. Nasa isang libong piso ang halaga ng mga natangay na hikaw. Pero higit rito, mas ikinababahala ng mga magulang ang takot na nararamdaman ngayon ng kanilang mga anak. Kaya naman sana raw mahuli ng pulis ang salarin bago pa makapambiktima ng iba. Ayon sa mga bata, nakapulang bulaklaking t-shirt ang babae.
Agad nating uh, isinama sila upang uh, hanapin yung sinasabi nilang uh, allegedly sa babaeng manggagancho at uh, uh, unfortunately hindi natin nakita yung subject. Pero <clears throat> magkakandak pa rin kami ng in-depth investigation.
Paalala ngayon ng pulisya sa mga magulang, sabihan ang kanilang mga anak na huwag munang aalis sa loob ng paaralan o sa kanilang classroom hanggat wala ang kanilang mga sundo. Kung mahuli naman sa pagsundo, sabihan ang mga bata o ang kanilang guro. Huwag ding papadalhan ng mamahaling gamit o pagsusuotin ng mamahaling alahas ang mga bata.
Hindi sila magtitiwala sa hindi nila kakilala. At unang-una, kung sakaling meron silang mga guardians, mga magulang na nagmamatyag sa kanila, sana mag-focus sila dun sa kanilang mga alaga at mga anak na binabantayan habang sila ay naghihintay sa pag-uwi. Kasi nangyayari kadalasan ito sa labas ng eskwelahan.
Hazel Kawaing, Nagbabalita, Pilipinas.